So yun, good morning mga kamaster. Pupunta tayo dun sa MacArthur Highway dito sa may Balagtas, dito sa may Robinson, sa may Petron. Para may idea kayo mga kamaster kung madadaanan ba, kung babiyahe kayo going to Bocaue. So dito sa may bandang kaliwa, sigurado may baha doon, malalim doon mga kamaster. Ang shortcut, may shortcut din doon papuntang MacArthur Highway. So yun, nandito na tayo mga kamaster sa may Petron. So yun mga kamaster, nandito tayo sa may Petron dito sa Balagtas. Malapit dito sa Robinson Balagtas. Ito yung papuntang Burol second, ito yung Burol first mga kamaster. So yun, baha dito sa may Petron. So siguro bumaba pa ito mga kamaster kasi kahapon, kagabi, eh, sobrang lalim talaga dito. So, ito naman yung sitwasyon dito mga kamaster sa may MacArthur Highway, sa may crossing. Paglabas mo dito, ito yung makikita mo mga kamaster. Oh. Ayan, makakadaan lang dito oh, yung mga malalaking sasakyan. Pero yung tricycle nakakadaan naman mga kamaster eh. Ayan ah. Okay. Ito yung Robinson, oh. Robinson Balagtas. Ayan, dyan. At ayan, kung mapapansin nyo mga kamaster, may nagtulak na. Hindi kinaya ng motor. Tumirik, boss, tumirik. Ah. Hindi naman pala tumirik, wala raw gas. Siguro kahapon, napakalalim dito mga kamaster. Ayan oh, mukhang ilog na mga kamaster. Going to Bocaue yan mga kamaster. At ito naman, papuntang Guiguinto. Pero kung babiyahe kayo mga kamaster, papuntang Bocaue to Marilao, hindi tayo sigurado mga kamaster ha. Pero hindi ko pa natatry doon sa dulo. Pero may mga motor naman tumatawid o kaya naman oh. Siguro makakatawid na rin mga kamaster yung mga jeep. So tawid tayo mga kamaster. Lipat naman tayo sa kabila. So yung iba may mga nagtutulak mga kamaster tulad doon na sa dulo. Dito tayo sa gitna. Kaya kung dadaan yung mga single mga kamaster dito sa Balagtas, panatilihin yung dito kayo sa gitna dumaan para mas mababaw. Pag bandang gilid, malalim yan. At ito, maambon na naman. Ito yung Robinson Balagtas mga kamaster. Ayan ba? Kung dadaan kayo dito sa Balagtas, panatilihin nyo dumaan kayo sa gitna, huwag sa gilid. Kasi hindi natin masabi yung mga lubak. Ito yung lagay sa ano mga kamaster, oh. Sa Robinson. Ayan. Ito yung lagay sa Robinson.
Malalim pala dito. Halos naliligo na yung mga bata dun oh. So ayan oh, hanggang tuhod ko mga kamaster. Malalim. Malalim oh. So yun, ito yung lagay sa Robinson mga kamaster. Mga nagtitinda rito. Ay. Hanggang dun yan mga kamaster oh. Sa may Chowking, doon sa may clock tower. Malalim dun mga kamaster. So, malayo, hindi na ako makakapunta ron. Pero para sa inyo mga kamaster, pupunta tayo. So yun, nakita nyo naman mga kamaster, umuulan na naman. So ito yung nagpapalaki ng tubig eh. Baha. Ayun oh. Ayun, baha. Ito ang sitwasyon dito mga kamaster, sa Balagtas. Pinasok na yung tambucho niya kaya namatay. Oh. So yun, mga tindahan dito mga kamaster, pinasok na ng tubig. Ang 7-Eleven, ayan. Binaha na din dito mga kamaster. Ewan ko lang ito mga kamaster, itong Jollibee ng Balagtas. Pero medyo mataas-taas naman to. Pero sa tingin ko, inabot din ito mga kamaster. Lumalim ito kahapon eh. Grabe oh, nalubog na to. Lalim mga kamaster oh. Oh. Dito mga kamaster, nagmistulang ilog talaga. Ayan oh. Ito yung part sa Balagtas na malalim mga kamaster. Kung nakalusot kayo doon, sigurado dito baka hindi kayo makalusot mga kamaster. Malalim. So ganito ang lagay mga kamaster dito sa Balagtas. Ang lalim mga kamaster oh. So yung mga motorsiklo dito, nag-aalangan dumiretso. Kasi nga malalim mga kamaster. Ayan oh. So yung mga jeep, sigurado makakaraan. Pero yung ano, yung mobile ng ano, ng pulis, mukhang tabingi na. Mukhang nalusot sa ano, nalusot. Ayun oh. Nalusot mga kamaster oh. Pero ayun, nakaahon pa rin. May butas kasi dun mga kamaster sa gitna, kaya ingat kayo dyan mga kamaster, lalo na yung mga nagmumotor. Grabe oh, nilusong niya oh. Di. Naku, naku po, naku.
Nashoot siya dun mga kamaster sa butas pero kinaya pa rin ng motor. Ito mga nagsitirik na. Ayan, ang daming tumirik mga kamaster. So pinilit nilang paandarin sa ganito kalalim mga kamaster. Ayan. Naku po, may butas dun eh. Itong delikado mga kamaster. Dami mga nagtutulak na dito. Ito pa yung truck. Ito pa yung truck. Aalon yan. Walang makakadaan dito mga kamaster na motor. Kasi malalim dun, hanggang hita dun mga kamaster. Oh. Lagpas tuhod. So ewan ko lang, pwede kayo makaraan dito mga kamaster basta gumitna lang kayo. Yun yung technique dito mga kamaster. Huwag kayong gigilid. Kasi oras na gumilid kayo, yari. Sigurado. Umusok na yung motor, oh. So, balik na tayo mga kamaster. Pagpatuloy ang ulan, wala. Hindi bababa ang baha. Ewan ko lang kung may high tide mga kamaster. Pero, ayan, makikita niyo ang sitwasyon dito mga kamaster sa Balagtas, MacArthur Highway. Talagang baha pa din. So yun mga kamaster, balik na tayo. May bangka na mga kamaster. So yun mga kamaster, nakiangkas tayo kay kuya dito sa kulong-kulong niya. Pabalik na tayo dito sa may Petron. Iniwan natin dun mga kamaster yung ating motor eh. So nakisabay lang tayo. Ayan, kung makikita nyo mga kamaster, mga motor, tinatak na nila. Maraming tumirik mga kamaster, mga naglalamo ba yan, no? Nakiangkas tayo dito mga kamaster.
Right. Okay, dito na ako kuya. Maraming salamat ha. Okay, thank you. Salamat kay kuya. So yun. Nandito na tayo ulit sa may crossing papuntang Burol First and Burol Second. Ayan. Dito sa may Pandayan, sa may Petron. At kung makikita nyo, malalim pa din mga kamaster. Ay, nako. So ito yung Pandayan mga kamaster. Ay, tutulak. Ang dami mga nagtutulak ngayon mga kamaster dahil nga pinilit nilang ilusong sa baha. Saan na yung motor natin? Nandun pa kaya yung motor natin? Ayan mga kamaster, ito, babalik na tayo sa bahay.
Master J, Master J, dakilang vlogger. Master J, Master J, komedyanteng vlogger. Master J, Master J, maaasahan. Araw-araw mag.